Pero para sa ano, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, lalo-lalo yung mga ma- non-Muslim listeners, ano nga ba itong ah, National Hijab Day o World Hijab Day?
Of course, dito po sa Bangsamoro uh, government, no, kasi of course ang uh, Bangsamoro Women Commission ang isa sa may mandato na ipalaganap itong uh, ating kampanya dahil ito ay concern ng ating mga kababaihan. Uh, doon po sa konteksto po ng uh, World Hijab Day po natin dito sa B A R M ay of course, ito po ay annual event din po na dinadaluhan ng uh, national, both national and international, and uh, it aims to foster understanding po, tolerance and respect for the diverse experiences of Muslim women who choose to wear hijab.
Mhm.
Uh, the twenty twenty-four uh, theme for this year, Kuya Nords,
Mhm.
ay nasa, yung tema po natin ay Veiled in Strength, na kung saan po uh, ang Bangsamoro Women Commission, no, ay ang konteksto po natin dito ay para po ma-raise yung awareness, understanding, to develop and implement a comprehensive awareness campaign to educate people about the significance of wearing hijab, no?
Mhm.
Para po ma-dispel yung stereotypes, uh, encourage open dialogue on religious and cultural diversity, ma-engage po, no, with uh, mainstream media, influencers, and community leaders to reach a broader uh, audience po, no? Isa po yun sa objective po natin dahil isang araw lang po itong uh, kampanya na ito. And of course, yung women empowerment po natin, yung makolect, uh, ma-share po natin yung mga personal stories ng ating mga Muslim women in the B A R M, highlighting their experiences, challenges, at saka yung mga uh, issues relating, no, on wearing hijab.
Mhm.
At ma-encourage na rin po yung ating uh, mga kababaihan to share, no, their stories through uh, various mediums po, such as doon sa kanilang mga narratives at saka syempre po kung ano pa po yung mga ginagamit po nila na ma- ma-end na yung uh, yung diskriminasyon, no, sa pagsusuot po ng hijab, lalong-lalo na po sa mga kapatid nating babaeng Muslim.